Hello po. May gusto ka bang itanong kay C E O Paul?
Yes po. Hello, C E O Paul. Pwede ko bang malaman, pwede bang gayahin ang isang business kagaya ng ginawa ni ROSMAR kay Diwata? Yung kanyang Pares Overload?
Magandang katanungan yan. Wala namang problema kung tayo ay uh, gagaya ng business. Ang mahalaga lang, kapag gagaya tayo ng business, lalagyan natin ng tinatawag nating U S P, Unique Selling Proposition. Ano ba yon? Yun yung dapat na meron ka na wala yung ginaya mo. Example natin, yung kay Diwata na sinasabi na nga nila na ginaya ni ROSMAR. Pareho man sila ng produkto, pareho man sila ng presyo, pero yung unique selling proposition ni ROSMAR doon ay yung only swimming. Ngayon, kung ikaw gusto mong gumaya at wala ka namang ganong kalaki na pwedeng i-offer, maghanap ka lang ng added value sa product or services mo. At yun ang makikita ng mga customer.